Ayan, luto na yung ating lugaw mga kalisen. Ayan, oh, wala siyang onion leaves. Hindi ko na nilagyan. Ganyan na. Ang ganda talaga yung ano niya kapag ano siya, oh. Lagyan mo talaga ng malagkit. Ayan, itosta nyo lang muna yung bigas at saka malagkit na pinaghalo bago kayo maglagay ng sabaw. Ganun po yung kanyang procedure. Lagyan natin ng ano, garlic. Ayan, ito yung ginamit ko mga kalisen, hindi siya ano, toasted garlic po siya, yung ready-made. Ayan, hangu-hanguin mo lang na ganyan, oh. Halu-haluin mo lang pala. Hangu-hanguin. Haluin mo lang. Hanggang, alam nyo, ang bango yung ano niya, amoyin niya. Ayan, luto na mga kalisen yung ating ano, lugaw.